What's up, mga guys? Nandito kami ngayon, magkukupra ulit kami. Magbibiyak na pala kami ng niyog. Kahapon nagawa lang kami ng tapakan. Ito yung ating mga kasama. Ang daming lamok dito, mga guys. Si Katkat, wala man lamang jogging pants. Ubos ito ng lamok ngayon. Ayan, nagpaano kami ng pausok para mawalang mga lamok. Mga guys, mag-ano na tayo ng niyog. Magbiyak na tayo.
Daya atang ano, sa may adu ka ng kaya tanan. Sayang tong stand na kaya ang papilak.
Doon daw sa malayo ilagay para daw kita lahat. Sabi nitong Imuar muna kami, mga guys.
Nakabuo po kami ng sasakyan, tinitigil ko na sa pagtatrabaho ng parents ko. Sustentado kami ni John, kaya jackpot talaga.
Jackpot.
Lahat ng tulong pinansyal sa amin ni John ay nire-report ko sa kanya. Naka-record yun para alam niya kung saan napupunta.
Pagkahinay ka na, Kat.
Maganda at maayos na po ang
Wala.
Sabay-sabay kami nag-aaral sa college, may dalawa ko pang kapatid, plus may maliit na
Guys, oh.
Habang nakikita pa lang namin sa paligid namin ang pag-aantay ng pamilya,
Parang kwan. Alam nyo na.
Nagsimula ito nang may isa akong kamag-anak na tinulungan sa sinagot ko yung plane ticket. Kami na rin ang sumundo sa airport. Kaso, ang mama niya, na kapatid ni Papa, humirit na baka pwedeng matulungan na rin namin na dalhin sa ospital at sagutin ang bill sa
Dapat tanggalin yun, guys, para yun kasi pinagmumulan ng apoy. Pag ginagatungan. Ay, ase!
Wala naman po siyang sinabi na mag-uusap kami ng
Si Pading. Pading Rico lang.
Lamang ako, nakatanggap ako ng chat mula kay Tita. Galit at
Mao yan eh.
Nakapag-asawa lang daw siya ng mayamang foreigner.
Naulan na, mga guys.
At maging madami.
Bulan galing eh.
Nga para to sa tao ano? Nga para to?
Isang beses, burado na agad ang tulong sa kanya.
Para kay na. Ano yun?
Yung bubuyag man. Dali, oh.
Kaya nga, emon sa ako.
<laughs>
Ano ka?
Mga guys, kukuha tayo ng tubig. Inumin dito sa sapa. Hindi kami nagdala ng tubig, guys, kasi may baha naman dito ngayon. So mahirap ang daan papunta dun. Nandun na yung aking kapatid. Hagis na natin yung galon. Siya na lang daw, mga guys, ang kukuha ng tubig. Oh. Ikaw na magkukuha? Ako? Eh, hawak mo. Sira naman. Ay, guys, oh. Ayan mo, guys, ating bota. Sira. Running water naman to. Ayan, mga guys, puno na. Sige, panghinaw muna.
Di kasi ya.
Mga guys, kain muna kami. Sabi ano, oh.
Ay, nagbuwa man sumasama. Ay, ano ba? Ano ba to?
Ay, ray, gray po ikali. Kailangan na, nagdire-diretso ikali, gray po ngani kali. Bay ngani raha.
Ang udak ay.
Ang udak.
Oh, kuha ko sila. Tayo, bye pa.
Ayan, mga guys, tatapusin na lang namin ito bago kami umuwi mamaya. Kunti na lang din naman, mga guys, oh. Nagpaparinig muna kami ng Mr. Romantiko. Parang sinaunang life talaga ito, mga guys. Ano? Medyo mahina na siguro dyan pagdating sa ano. Naglulugit sa kwan, ah. Parang may radyo talaga, guys. Ay, ayos. Ha?
Pero okay lang.
Uy.
Kasama naman kita.
Ito guys yung aming radyo oh.
Nasabi sa akin ng mama mo na kinakabahan ka raw sa kasal natin sa susunod na linggo.
Kinonek namin sa speaker na maliit.
Iniisip ko lang kung anong magiging kapalaran natin. Magiging maganda kaya ang takbo ng ating buhay bilang mag-asawa? Kailan ko kaya makakasundo ang anak mo si Ronaldin?
Pinapakitaan ka pa rin ba niya ng hindi maganda?
Okay naman ang pakikitungo ni Ronaldin sa akin ngayon.
Muntik nang malaglag guys.
Pero mararamdaman mo pa rin
Hawakan mo lang tap. I-update ko na lang ulit kayo mamaya guys.
Mr. Romantico. Mr. Romantico, naikasal din kami ni Manuel.
Nakahiga na ako. Ba't hindi ka pa mahiga? Halika na.
Muntik na lang mga guys.
Humahagikgik ang aswang na yun.
Patapos na.
Pamilyar yun kay Kulas. Hindi niya makakalimutan ang pang-aasar sa kanya ng lalaking yun.
Nagkita rin tayo muli, Albularyo.
Sabi ng lalaki na sumandal pa sa katawan ng puno. Itinago kagad ni Kulas si Celeste sa kanyang likuran.
Hindi mo ba alam na yang
Hindi na natuloy ng aswang na yon ang kanyang sasabihin.
Kambing.
Tapos na mga guys. Tapos din.
Kakunat kambing tapos ang sayo.
Ayan mga guys oh. Yan yung kay mama, ito yung sa kapatid ko. Yung daming tubo oh.
Kang ay kang nene ra kang naghahapat ra kana.
Ito yung sa akin mga guys oh. Ito yung mga maninipis. Yung makakapal.
Kang nene kang ako kang gahat ka ba kang nene gawan kayo.
Mauwi na kami mga guys.